Sa mga katoy, dito tayo sa training. Yan, stunt training muna tayo mga katoy. Kasama natin si John Riot is in the house, you know.
Yeah, ito maliwanag, you know. Support natin si Bay, ano, si Bay Elias Pogi T V.
Elias Pogi T V. You know.
May Elias sa Davao, may Elias Manila.
Oo, you know.
Baka nyo kasi ano kami, kami Albay.
So yun na nga, kakaumpisa pa lang ng video, lagapak na agad, may nabalian agad ng buto. <laughs> So yun na guys, nakita nyo naman itong uh, mga pinaggagawa namin na uh, ito ay tinatawag na trampoline. Trampoline jump yan. O yan, madalas yan ginagamit kasi guys, uh, madalas namin to uh, uh, ginagawa sa ensayo dahil ito ang mas uh, ano ngayon uh, in demand kasi nagagamit namin to sa ano mga blasting sa mga teleserye, sa pelikula, ay, mga action. Napapanood nyo naman siguro yung mga nakikita nyo sa Batang Quiapo guys. Katulad na lang nito, yung sample na to, panoorin nyo. Yan guys, ito po ay eksena sa Batang Quiapo kung saan pinasabugan sila ni John Estrada. Ayan oh. Mga stuntman yan yung mga tumalon. Ayan guys oh, di ba? Ganon kasi yung mga mas in demand at saka medyo mataas yung bayad ngayon guys sa ano sa stunts. At syempre, pandubol sa mga artista guys, katulad na lang nito kay Tanggol paglipad niya, ayan oh. Oh, di ba? Parang agila. Yun oh, yung mga signature moves ni Tanggol. Yun yung ano namin ginagawa. At syempre, bago kami naggaganyan, nagtatambling-tambling, eh, stretching talaga muna yan. Yan ang pinaka ano, importante sa lahat bago ka gagawa ng mga ano, stunts, mga routine, mga trampoline, dive, mga bulo. Siyempre, kailangan niya ng ano, uh, matinding stretching sa katawan para mahatak yung mga nakatagong mga natutulog na mga ugat-ugat, mga kalamnan, mga dugo na naka ano diyan, stuck-stuck na diyan na mga tumitigas na na kalamnan, mga joint diyan para iwas uh, iwas injury. Yan guys, mga basic lang na bulo yan para di manibago yung katawan mo pagbagsak mo sa ano sa sahig. Yan, mga mababa muna sa una na mga stunt. Ayan, mababang ano muna dive. Hanggang sa pataas ng pataas yan. Ayan, unti-unti. Tsaka di naman uh, yung mga beginners, di naman sila pinipilit na sumali din. Siyempre tinuturuan sila na kung paano.
Big Boy Bangis.
Tsaka pinapanood lang na muna nila yung mga mga expert na.
Mag ano, anong tawag dyan? You know, Big Boy Bangis oh. Ah, wala. <laughs> Panis caking.
Yun, oh, tiyan si King, oh. Expert, oh. Oh! Gagi, expert, boy. Ikaw nga. Ay, wala. Kulang pa konti. Kulang pa konti. Oh, oh, ka, King. Eh, King, oh. Oh! Galing, oh. Ganun pala yun.
Sa mga nagdodouble, yan. Sa mga artista sila yung madalas. Saka itong si ano, itong si Charlie, si Katawan. Yan, laki ng katawan niyan guys, pero babading-bading yan.
Kaya mo yan, gagi. Kaya mo yan.
<laughs> Hindi, yan, joke lang yan.
Kaya mo yan.
Talagang ano yan, masayahin to na stuntman to.
Maniwala lang guys. Hindi parang hindi, hindi stuntman, ah.
Madalas to nagdo-double, ano sa kay ano, kay Roro, dati sa Black Rider nagdo-double to. Yan, gusto niyo matutong mag-backflip.
Oh, di ba? Sapa, sapa, sapa.
Eh, yun. Kaya tinuturuan siya ng basic. Lahat, halos lahat naman ng mga ano dito, uh, martial arts na ano, eh, tinuturo sa mga stuntman para magkaroon din ng background. Hindi lang sa pang-taping, kundi rin sa personal na buhay. Magagamit mo din yan sa self-defense. Halimbawa may mga nagtatangka sa yung masama, eh, magamit mo yung ano, martial arts.
Yun, oh. Kaya pala, eh.
Di ba? Katulad dyan, pati babae, ayan, tinuturuan din yan sa mga ano, mga stunts kasi nagdo-double din yan sa mga babaeng artista.
Kahit ako, tubig, wala ano. Kaya.
Sila din yung uh, gumagawa ng mga mahihirap na stunts katulad ng mga laglag sa bintana, gulong sa hagdan, kaya laglag sa sasakyan, sa mga laglag sa bangin, talon sa tulay.
Yun, oh.
Ayan, kaya tinuturo ito mga bata din kasi may mga artista din ng mga bata, di ba, na kunyari parang nalaglag sa hagdan, sila yung mga gumaganap, sila yung nagdo-double para hindi masaktan yung artista natin.
Talo kayo ng bata. Oh, tinalo pa kayo ng bata, oh.
Kaya naman guys, uh, Brazilian Jiu-Jitsu, uh, mga basic training lang para magkaroon din ng background yung mga stuntmen na uh, ganun. Magamit sa routine, sa fighting routine. Ayan.
Lock na. <laughs>
Siyempre guys, kung meron man sakaling ano, uh, napilayan, gano'n, sumakit yung katawan, nabalian. Ayan, meron kaming ano dito, chiropractor, ayun oh, tagahilot si Donald Munda. Ayan, imbis na kanan lang yung uh, sumakit sa kanya, kanang uh, kamay, kanang balikat. Ayun, pagkatapos niyan, naging ano na, <laughs> kaliwat kanan na. <laughs> Naging pantay na. Ayan oh. Oh, di ba? Ganun kalupit, may assistant pa oh. Taga kiliti sa didi. <laughs> Ganun pala yun. So yun na guys, siyempre masaya kami habang ano, uh, nagti-training. Ayan, ako sumali din tayo, di tayo pahuli sa ano, Brazilian Jiu-Jitsu guys. Ayan oh. Yun oh. Siyempre. <laughs> Di tayo patatalo dyan. Ayan oh. Yun oh. Oh, di ba? Kala nyo kayo lang marunong ah. Siyempre, kailangan ko din may appearance dito sa video ko. Channel ko to eh. Kaso hanggang dyan lang. <laughs> Thanks for watching. <laughs>